What value of n should be placed in this equation to make the equality true?
Yung n po ay 4. Kasi po yung number po is may isang exponent na may exponent. Kaya po yung mga exponents kailangan i-times. Kaya 12 divided by 3 is 4.
So tama yung sagot ni Nathan, n is equal to 4.
Gustuhan ko po yung math nung grade 1 kasi po nung nalaman ko po na medyo yung bumibilis na po ako dun sa addition, subtraction, yung mga iba pa po. Doon ko lang po nalaman na para pong may ipapakita po ako sa math.
Siya si Nathan Arthur Banatao,
Tapos na ba?
grade 6 student ng UP Integrated School. Isa siya sa mga nangungunang estudyante sa math class ni Professor Sonza.
Compare siya sa ibang mga students, matataas yung mga nakukuha niyang scores. And yun nga, katulad ng nasabi ko kanina, isa siya dun sa mga students na nakakasagot ng tama na mabilis. Mabilis siya mag-isip. Kung ikukumpara siya dun sa level niya ngayon, mas advanced siya.
May Attention Deficit Hyperactivity Disorder o ADHD si Nathan. May mga pagkakataon na nahihirapan siyang mag-concentrate sa pag-aaral, nagiging malikot at makulit, kung kaya't regular ang pag-inom niya ng gamot tuwing may klase.
Papadagdag po siya sa akin ng focus para di po ako parang, kasi pag minsan po hindi ako nakakainom ng gamot, minsan na lang po nakatulala na lang ako dyan. Tapos <laughs> tatayo-tayo.
Oh, yes, Nathan.
Ang ADHD ay isang kondisyon kung saan hirap magtagal ang atensyon ng isang bata sa isang bagay.
Mahirap. Sobrang, sobrang hirap. Kasi, yun nga eh, mataas daw base dun sa pag-aano sa kanya, mataas yung impulsivity niya. Ibig sabihin nun, kumikilo siya nang hindi siya nag-iisip. But, on the other hand, he can be very generous, malambing siya sa mga kapatid niya, he's madiskarte, sa akin wala siyang arte sa cowboy, kumbaga, cowboy.
Gumawa ng sistema si Tom sa kanilang bahay.
So ito bali yung checklist na ginagamit namin tuwing umaga. Dapat actually kay Nathan lang to. Kay Nathan lang to, pero dahil apat silang magkakapatid na nag-aaral na, so lahat sila, bawat isa meron na. So ang unang-una dito, kasi mahirap gisingin si Nathan. At ang nga pala, ang ginamit ko ditong pang-motivate ay playtime, computer time. Natutunan ko to dun sa mga parenting seminar sa ADHD na sinasabi dapat structured. Kasi dahil lumilipad ang utak ng batang may ADHD, kailangan meron siyang makikita na mag-guide sa kanya. So, sinimulan ko nga yung ganito.
Andito po tayo sa bahay namin at ipapakita ko po ngayon ang aking mga medals. Ito po, yung una ko po itong medal. Ito po yung grade 3. Gold po siya sa MTAP. Area po siya. Kasama ko po yung ibang kaklase ko dito. Nanalo po kami ng gold. At ito po namang pangalawa, yung sa Singapore po, nakakuha po ako ng gold. Parang nagpapakita po ito ng pinakamataas. Ito naman pong sunod, sa India, na International Math and Science Olympiad, nakakuha lang naman po ako ng bronze.
9 na ang medalya ni Nathan. Tapos ng computer engineering ang tatay ni Nathan. Kaya naman siya ang nagsisilbing personal tutor sa math ng anak. Pero sa tingin ni Thom, mas magaling ang anak niya.
Kung ano mang principles yon, na alam niya kung bakit niya ginagawa yon. Madalas nga hindi kami nag-agree na okay lang din sa akin at mas madalas siya yung tama, <laughs> ako yung mali.
Ngayon po, pupunta po ako ngayon sa training ko sa MTG po sa may Arellano. Bye-bye, Kuya!
Tuwing Sabado ang training ni Nathan.
Antayin mo si Tita Alice, ha? Kahit sa DSW pa rin, yes. Antay na lang, ha? Thank you.